Ayan na. Woo! Woo! Mga par, yan, meron tayong rides sa Antipolo. Antipolo ba o Tanay? Dahil inimbitahan lang tayo ng mga grupo ng rider dito sa Maligaya. Dahil meron silang rides, short ride sa may Antipolo. So yan, si Boss Laps, nasa unahan ko. Sinama niya tayo. Dito tayo sa shop nila, Kawasaki de Villa Motor Shop. Ayan yung grupo ni Boss Laps. Ayan oh, puro raider mga par. <laughs> Saan kaya tayo niyan? <laughs> Sure ball yan, iiwanan tayo ng mga yan. Bahala na sila mauna, basta tayo nasa likod lang. <laughs> Ayan na mga par, hindi pala kami sa Marilaque, kundi sa Taytay. Let's go, gear up na tayo mga par. Woo, puro raider to. Tama na may mga bombahan na yun, oh. Let's go! Sheesh! Halos lahat parang loaded ah. <laughs> Loaded yung makina. Pag ako nagka big bike, aayain nyo kayo lahat. <laughs> So mga par, pupunta raw kami ng Taytay. Let's do this. Grabe, dito pa lang sa Maligaya, mga gigil na gigil na sa mga silinyador. <laughs> Mga pigang-piga na. <laughs> Ito, itong dalawa, malupit to. Ilan kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako lang naiiba dito. <laughs> Aerox. Ganda ng Raider nila. Woo! Diba? <laughs> Dito pa lang. Grabe, lakas yung Raider na yun. Solid. Wala tayong kapana-panama dun. Yan ata yung ano nila eh, team leader nila eh. Naka-blue na Raider. Grabe, lakas nun. Ayan na. Ayan na, maangat. Woo! Hirap sabayan. Oh.
Grabe. <laughs> Saya-saya. <laughs> Pero di tayo bro dyan. Ano pag diretso na? Yari na tayo dyan mga par. Stopover namin dito sa may PTT. Pagas lang kami. Ayan sila oh. Puro raider. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 si Rosie. <laughs> Ang lalakas ng raider nila, solid. Yung ayun oh. Yung naka pink na mags. Maangat eh pag change gear. Ang lakas ng raider na to mga par. Tinutono pa niya yung ano niya, raider niya. Lakas, lakas talaga pag tresera. Piga agad eh. Tapos na kami magpagas at kami aalis na at babiyahe na mga par. Ito na, magkakaalaman na ang mga bakbakan. Bakbakan na to for sure. <laughs> Oh? Diba? Watak-watak na. Grabe. Lakas ng raider talaga. <laughs> Isipin mo na lang oh. <laughs> Ayan sila. Racing, racing. Dito magkakaalaman tong mga to. Ayan na. Woo! Ah! <laughs> Bye!
<laughs> Ang babangis! Ang babangis! Ayan ang mga ano. Oh, ha? Alright. Tayo lang yung kolorum dito eh. <laughs> Sure ball yan. Lakas talaga ng Raider na ito. Ito, lalo na to.